O, susunod.
Yes. Sabi niya, God knows. Ito mula kay Jonalyn Zatag.
Who does not pay?
<laughs> Who does not pay, yeah.
<laughs>
God knows everything, mga kababayan. Kaya siguro naisip-isip niya na karmahin siya kinabukasan. <laughs> Pag tinuloy niya, sabi niya, pasalamat na lang tayo sa taas.
Kawawa yung congresswoman, ano?
Sabi naman ni Ziana Abbas, buti naman, nagpapapansin kasi yan.
<laughs> Napansin talaga siya.
<laughs> Kawawa naman to. Yan, sobrang napansin siya.
Kaya natatandaan ang pangalan niya. Sobra siyang napansin. Sana tayo. Tuloy na natin. Si Reynaldo Salazar.
Ito naman.
Ay, nabasa mo na yan?
Nagpapasikat. Hindi pa, hindi pa.
Nagpapasikat lang yan sa mga kadistrito niya. Punta ka kaya sa Qatar para maranasan mo kung gaano kainit ngayon doon. Para mas lalong matauhan ka. Yan. Kay Marvin Enalpe. Enalpe.
Inalpe. Oo, sabi ni Marvin Inalpe.
Teka muna, yung mga taga-Taiwan, pwede rin kayo mag-text, no?
<laughs> Correct.
0926-617-8082. Ikaw, anong number mo? Sige, para mabasa mo.
Yeah, it's 0922-819-4720.
Oh, Ellen, mag-react ka na. Tsaka si Pearly. Ano ulit-ulit number mo?
0922-819-4720. 0922-819-4720. That's my personal number.
Oh, sige. Sige, pwede rin kayo mag-react.
<laughs> Ito, sabi naman ni Marvin Inalpe, huwag nang iboto yan, babae na yan. Kapal ng mukha niyang Bunawan <laughs> David na yan. Tapos buhay politika niyan. Tapos na ang buhay politika niya. Patalsikin yan sa susunod na eleksyon. Sabi naman ni Annie Peñalosa Balolong, thanks God for everything. Di tayo niya pinababayaan lahat na OFW. Kaya magdasal tayo lagi. Huwag kalimutan ang Panginoon at humingi tayo ng gabay para sa lahat.
Ay! <laughs> Eto, babasahin ko lang.
Yan.
Sana naman po di nyo naiwan ang cellphone nyo. <laughs> Ang linaw talaga. Malat pa rin kayo. Yes, nandiyan na si Sir Jonas. Thanks po sa greetings. Ellen Nisperos po ito. O naman, Ellen, huwag nalagay pangalan mo. Nakaprogram na siya. O, diba? Pwede kayo tumawag dito sa ating landline, 632-631-2646 or 632-631-2647.
Ay, oo.
Sabi niya, good day, Ma'am Lou and Sir Jonas. Maganda at malinaw. Malinaw! Lahat ng pekas ko sa mata kita.
Good, malinaw.
Oo nga. Ayoko masyado malinaw. Kasi makikita ang aking wrinkles ko.
Ako po walang mata.
Ganda gabi po, Ate Lou, Sir John.
Eh naman, Tita Lu, sa ganda mo naman at edad mong yan.
Ay, tara! O, ay, kita na. May gray hair na.
At least gray pa rin.
<laughs> Sir Jonas, at sa mga tagapakinig ninyo, ESP po kaming... Anong ESP? Ah, especially po kaming <laughs> RPFC. <laughs> Paka-greet po na advance happy birthday ang asawa ko, Robert, Kuya Rody, Kuya Eddie, anak ko si Aljon. Para nabasa mo na to. Happy trip din po kay Dang, uwi sa 26.
Oo.
Yan.
At syempre, yung tanong mo, sino si Dan?
Oh, ay, oo nga, paulit-ulit.
<laughs> Oo, yan ang tanong mo.
<laughs> Ah, okay. Sige, di bale.
Yun.
Okay, pwede kayo mag-react, no? 0926-617-8082 dun sa Pinag-uusapan namin na isang congresswoman, House bill na magdagdag daw ng another $50.
House bill. Yeah.
Saka yung babasahin din namin later on yung sinabi niyo sa Facebook kung anong balak niyo gawin after ng contract ninyo.
Correct.
Magtututulog ba kayo? Magpapataba? As in bawi? Kasi masyado kayong pagod ngayon.
Kasi you've been working hard like for how many years? Kung 20 years kayo sa abroad, would it be 20 years din kayo magpapahinga?
Or babalik pa ba kayo sa inyong dating pinapasukan, magnenegosyo, or hihilata na lang kasi yung mga napag-aral nyo, napagtapos nyo na, hingi na lang kayo ng datong, di ba?
<laughs> Aha. Aha. Correct. Correct. Pero Tita Lu, alam mo yun, medyo less ang option to go back to employment.
Oo nga.
Lalo na pag you age 40, 45, mahirap na ma-employ eh.
Kaya dapat magnegosyo.
Dapat magnegosyo, magbalak talaga.
Kaya nga dapat bigyan mo sila ng tip.
Correct.
Di ba? Kaya <laughs> bigyan mo nga sila ng tip.
Yeah.
Di ba, tapos ng ating commercial, bibigyan kayo ng tip ni Jonas paano magnegosyo.
<laughs> Yes.
Siyempre, kagaya ng last week na pag-usapan natin, pwede kayo maging consultant ng isang recruitment agency.
Consultant. Correct.
Pwede kayo magtrabaho sa PDOS, yung nagbibigay ng pre-departure orientation seminar sa OWWA at sa ibang agencies.
Yes.
Meron din silang PDOS, OWWA, POEA, meron din sila.
Mhm.
Pwede rin kayo magtrabaho sa mga travel agencies, translator, interpreter, kung natuto kayong mag-Chinese.
Or translator. Correct. Interpreter. Uy, Tita Lu, masyadong malaki ang bayad sa mga interpreters.
Oo nga.
Per hour yan.
Oo. O kaya maghanap kayo ng mapagnenegosyohan, o mamuhunan ng konti.
Mm.
Di ba? Hindi mo kailangan milyon-milyon yan, di ba?
Hindi, Tita Lu. Alam mo, mali yung connotation na pag kailangan mag-business, kailangan mo ng milyon-milyon.
Oo. Oo nga.
Maraming mga business na thousand lang.
Thousand-thousand lang. <laughs>
Ako,
Hundreds, hundreds.
honestly, Tita Lu, yung business kong event management company, I started it with 3,500. I just bought a fax. Fax machine, tapos puro daldal na.
Talaga?
<laughs>
Oo, ito na. Para po sa aming mga RPFC, bruha siya at grabe siya.
Oo. <coughs>
OFW kami naghihirap tapos sayang ang bawas na $50 sa bawat alis ng bansa.
Mm.
Sana hindi na iboto yan. Ano pangalan niya? Maria Teresa Bonoan David.
Sa David.
Yan, 4th District of Manila.
Yan.
Ay naku, malaki issue yan dito.
Nako, ang mahirap lang po, nationwide ang nagre-react, pero ang makakaboto lang sa kanya, 4th District of Manila.
Oo nga.
So, kung meron kayong mga kamag-anak doon, yon, advice nyo na lang sila. <laughs>
Hindi niyo kami kinuha advisor ni Jonas. Ang lakas ng OFW power, no?
Correct.
No.
Million-million po ang mga OFWs. Actually, Tita Lu, they're saying that without the OFW remittances, baka mag-bankrupt ang Pilipinas.
Nako. Ganon?
Ganon ka-importante ang mga
Parang gusto ko na maging OFW.
Okay, pagbalik namin, pag-uusapan namin yung tip ni Kuya Jonas sa mga gusto magnegosyo para mabasa rin namin yung mga balak nyo after ng inyong kontrata.
Mhm.
Siyempre, ang gabay ng OFW International ay hatid sa inyo ng philhealth. Bawat Pilipino miyembro, bawat miyembro protektado, kalusugan, sigurado. At ng Overseas Workers Welfare Administration, 3 dekada ng serbisyong tapat at nararapat. Maraming salamat kay OWWA Administrator Carmelita Dimson at Mr. Ray Tayag. Social Security System, OFW, believe kami sa inyo. At ng Employees Compensation Commission or ECC. Sa ECC, ang manggagawang Pinoy ay protektado. Babalik ang programang Gabay ng OFW International. Sandali lang.
Kahit saan panig ng mundo, ang OWWA ay laging kasama niyo.
Mapaedukasyon o pangkabuhayan man, ang OWWA ay kaagapay ng OFW sa tagumpay. Makipag-ugnayan sa Overseas Workers Welfare Administration, OWWA Hotline 833-6992 o mag-text sa 0917-898-6992.
Tanong ni Bunso, "Nay, apat kaming inaalagaan mo. Tapos, nagtatrabaho ka pa. Bakit ang sipag-sipag mo?" <laughs> Bakit daw? Siyempre, kasi mahal ko sila. E buti may SSS Loan Penalty Condonation Program. Basta qualified, pwede nang bayaran ng buo o hulugan ang overdue loan. May bawas penalty pa. Bakit? Eh, para buo ang benepisyo ko para sa pamilya.
SSS Loan Penalty Condonation Program mula April hanggang September 2012. Visit sss.gov.ph.
Ikaw ba ay manggagawang Pilipino na naaksidente o nagkasakit ng dahil sa trabaho? Huwag kang mabahala. Ang Employees Compensation Commission o ECC ay handang umalalay at tumulong sa iyo.
Aba, problema ko yon?
Para sa karagdagang kaalaman, tumawag sa 899-4251 o mag-log on sa www.ecc.gov.ph o magsadya sa ECC, 355 Gil Puyat Avenue, Makati City.
Kakainis naman to. Ay.
Sa ECC, ang manggagawang Pinoy ay protektado.
Sa mas pinalawak na serbisyo, bawat isa'y siguradong protektado. Programang pangkalusugan, abot kaya na ng lahat. PhilHealth, PhilHealth, lubos na maaasahan. PhilHealth, PhilHealth, kaagapay ng bayan. Basta't ika'y Pinoy, Sagot ka ng PhilHealth.
May announcement lang, may mga inquiry tayo sa PhilHealth from Yoli Nolasco. Totoo ba na pag nagbayad ng isang OFW till June 30, ang payment is still 900 pesos at pwede pa na advance for 2 years? Ang sagot ng PhilHealth, ang advance payment ay hanggang sa katapusan ng December 2012 this year. At ang premium payment ay 1,200 pesos lamang bawat taon. Maaaring mag-advance payment ng 2 years hanggang 5 years. Ipakita lang ang inyong kontrata na nagsasaad na kayo ay active OFW sa loob ng nasabing taon. At ang premium payment sa ngayon ng individually paying member ay 300 pesos lang per quarter o 1,200 pesos per year. Sa ngayon, ang premium payment o contribution ng OFW ay 1,200 per year and effective January 2013, ito ay magiging 2,400. At tanong naman ni Christina Bagtas, compulsory po ba ang advance payment ng PhilHealth na ina-announce ninyo? Ang sagot ng PhilHealth, ang advance payment ng PhilHealth member ay optional lamang para makatipid ang member. So, hindi ito compulsory. Pwedeng i-advance, pwedeng hindi. Kung gusto nyo lang. Kung marami kayong datong, i-advance nyo na para makatipid, di ba? Okay, may announcement na tayo. O sige, yun ang ano, yung segment mo na.
Tama. Ano? Anong segment ko na?
Yung usapang negosyo na.
Ah, sa negosyo na.
Oh. <laughs> Yung usapang negosyo na.
<laughs> Naaliw ako.
O sige, ano ba gusto mo basahin? Tutuloy natin ito kay Bruha?
Hindi, totoo. Ah, sige, sige. Kuha natin muna yung comment.
O sige, tuloy natin kay Bruha.
<laughs>
<laughs> Saan na tayo? From Luke?
Andiyan na. Yan, si Luke Bustamante.
Ay, sabi lang niya thank you sa FB kasi lumabas yung kanilang mga...
Na-express nila yung mga opinions nila.
Oo. Si Clifford Gamboa. Mukhang Clifford, mukhang mayaman to. <laughs> Sabi niya, silang mayayaman sana ang mag-ambag-ambag. Hindi yung mga OFW na nagpapakahirap magtrabaho para may maipadala lang sa kanilang mga pamilya.
At may toot toot!
Atut! Kapal ng mukha. Ihingi ng $50, di lang nahiya pa. Epal buiset. Okay. Mercy Ojerio. Congresswoman. Yan.
Sana nag-iisip ka muna bago magpasa ng ganyan. Imbes makakuha ka ng boto, wala nang boboto sa'yo.
Wala nang boboto sa'yo.
Lalo na sa pamilyang OFW.
Lalo na ang pamilyang OFW.
Ay na. Anong ay na?
Ayan na, madami pa naman kami buiset na buiset.
Ay.
From Benedicta Ormita, salamat naman sa Diyos at nakonsensya siya.
Nakonsensya sila. Sabi niya.
God bless us all. Kasi inurong niya yung proposal.
Inurong na po niya yung proposal. Yeah. Pero, alam mo yun, masakit pa rin sa mga OFWs na naisip man lang yung ideyang yun.
Okay. From Jessel Amoto, basahin mo.
Sabi niya, walang konsyensya ang proposed na batas na iyan. Diba?
Ito naman, oh.
From Gloria Ferrer, walang hindi kaya kung manalig tayo sa Panginoon. Magkaisa at hawak kamay tayo mga OFW ang ating sinasaloobin.
At sabay-sabay natin isigaw ito.
At sabay-sabay nating isigaw ito, mabuhay ang OFW, mabuhay ang mga bagong bayani. God bless us all, mga kababayan kong OFW.
Yan. Totoo naman.
Yan, marami pa, no? Kaya lang may mga PI talaga.
Oo, ang dami pa. May mga, oo, may mga minumura na po siya.
<laughs> May mga mura talaga. Okay, 4 minutes before 10, dito pa rin sa Gabay ng OFW International. Hatid sa inyo ng SSS. Join SSS Member Get Member Promo or MGM Promo. You can still have till June 30 to register. At syempre, interested OFWs must have at least one contribution within the last 3 months to register as nominations or nominator. Yan, as nominator. Mali ako. A total of 36 names have been drawn in the monthly raffle draws. From January to April, OFW nominators can only win once in every monthly raffle draw. At meron po silang ano ha, grand prize na trip to Boracay for two, parang second honeymoon, lalo na sa mga mag-asawa. Yes, diba?
Yes, 'di ba? Masaya kahit hindi honeymoon kung ano, binata o dalaga, 'di ba?
Oo.
Pero syempre, yes.
Pwede naman, bigyan nila sa parents. O kaya, ano yan eh, para makapagbakasyon din.
Consolations man lang nila, Tita Lu, hindi rin madaling pumunta at hindi mura pumunta ng Boracay. At least, 'di ba?
Oo nga. Oo.
Meron pang pocket money yan, I believe.
Oh, naku, may nag-comment. Hi, Miss Lou and Sir Jonas. May comment ako sa FB. Pakibasa po. Sa wakas po, napanood ko na rin kayo. <laughs> Lisel!
Hi, Lizelle.
Hi! Sinong Lisel Dura? Yan.
Yeah.
May comment siya.
Sa FB.
Sige, basahin na natin sa FB.
Ano ng FB?
Ay, hindi. Alam ko, kinopy-paste ko na siya kagabi. O, sige. O, sige, bigyan mo na yung segment na Usapang Negosyo.
Ah, sa FB. Okay.
Magsi-Singapore na tayo.
Yeah, yung sa una muna natin sa negosyo, 'di ba?
Oo nga. Oo, di ba meron kang dyan negosyo, Usapang Negosyo? Click mo lang. Para pareho malalabo mata namin. Kaya hindi makita. Okay, 3 minutes o 2 minutes before 10, tatawagin na natin ang ating partner sa Singapore sa K102.3 FM, ang iyong segment na Usapang Negosyo.
Ito ba 'yon?
Susunod na. Yes, sige, play mo lang. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng OWWA, SSS, PhilHealth at syempre ng ECC.
Perang pinaghirapan, dapat ingatan. Huwag waldasin kung saan-saan. Pati magnegosyo para future mo ay sigurado.
Usapang Pera, magnegosyo tayo.
Ayan, magandang magandang gabi po. Ang pag-usapan natin, paano magsimula ng business. Kasi Tita Lu, tinanong natin yung ating mga kababayang OFWs na pagkatapos nila ng kontrata nila sa abroad, ano bang gusto nilang gawin pagkatapos? Eh, karamihan sa kanila sinasabi eh magnenegosyo.
Pwede naman gawin niya kahit nasa abroad ka eh. Di ba manage mo sa anak mo, asawa mo, sa jowa mo, yun, di ba?
Yes, yes. Mm. Well, pwede talaga yon. Pero meron tayong mga few tips. Ito naman, very basic lang to para at least for those who are listening to us na nasa abroad, maisip na nila.
Oo, sige.
Unang-una, dapat pag nagsimula ka ng business, yung business simulan mo, may passion ka doon.
May hilig, hobby.
Meaning, Alam mo kung anong gusto mo, alam mo kung ano, ma-identify mo kung ano yung hilig mo sa buhay.
May time.
Kasi Tita Lou, napaka-importante yan dahil minsan, palala pag simula ka sa business, hindi ka agad kumikita. <laughs> Diba?
Oo nga, no? Kailangan, lugi ka muna.
Minsan palabas muna yung, oo, palabas muna lahat ng pera. Pero, pag passion mo kasi, nag enjoy ka at the same time.
Ibig sabihin, araw-araw mong gagawin yan.
Kahit araw-araw mong gawin, hindi ka nagsasawa at hindi ka tinatamad. Kahit mag-overtime ka, mag-overwork ka, nandun pa rin.
Basta may wifi, okay lang. <chuckles>